At yun, ah, matatagpuan po ang pinakakilala po talaga na syudad ay ang Shambala. So kaibigang Amaya, ano po yung ano? La, umuulan na kaibigang Amaya. Ano po yung Shambala? La, umuulan talaga mga ka-hunter.
Ghost Hunter eighteen.
Ah, kaibigang Amaya, ah, sige, ah, hindi na lang po talaga ako mangungulit po no about dyan kasi alam naman po natin kapag, kapag tinatago na lugar talaga hindi yan ano. So salamat po talaga no sa pag ano namin, ah, kakatol ba niya akong ulo. Ah, salamat po no kaibigang Amaya po no sa time no na inano na i- ano yung in- inano mo ako doon ba na <clears throat> kumbaga ah, kahit na saglit lang naranasan ko pero binaw, parang wala din kasi nawawala no. Pero okay lang po yan no. Ah, kasi ano talaga yung tagapanood ay sabik na sabik po sila kasi alam po nila na medyo marites po ako. Pareho tayo kaya yun, ah, inaabangan yun. Kaso ay yun, ah, tulad ng inano mo sa akin na ah, sana po ay maintindihan no, pinaliwanag mo yun pala. Kaya yun, ah, kaibigan Amaya ay naintindihan po namin no. At saka ah, nagbasa din ako ng comment, naintindihan din po ng iba. Kaya salamat po no kaibigan Amaya no. At ngayon, ah, yung sinasabi mo dun sa ano ba? Ah, sa ano ba yun, yung tungkol sa AGARTHA, yung mga Lagusa, ano po yun? Ano yung mga ano dun? Ano ano po talaga yung ano talaga sa AGARTHA po talaga? Kasi na nasabi po na uh, muna po yan, no? Ah, yung about sa AGARTHA, yung mga latest no na mga na mga ano ba yung modelo, lahat ay nanggaling doon, yung mga high-tech na po talaga. So, yun mga kaibigan Amaya, pag ay ano po namin sa amin. <coughs> So yun nasabi po ni kaibigan Amaya po no, kaya ang ano po daw, ang ang lugar po daw na AGARTHA at saka yung Biringan, may ano talaga yon no. Pero sabi niya ay ang lugar, ang ano, ang AGARTHA po no, ah isa po daw yung napakatagal na po na sibilisasyon no, na ano, ah <clears throat> Na matatagpuan po natin talaga, no, sa ilalim ng lupa, no, ng ating mundo. Ito rin po din yung ano, uh, napakapayapang lugar po talaga sa ilalim po, no, uh, ng lupa. So isang mundo po ito, no. Kaya yun, um, at maraming nanirahan po talaga, no, sa tinatawag na AGARTHA. Marami din mga syudad, no. At yun, uh, matatagpuan po ang pinakakilala po talaga na syudad ay ang Shambala. So kaibigang Amaya, ano po yung ano, la, umuulan na kaibigang Amaya. Ano po yung Shambala? La, umuulan talaga mga ka-hunter. So yun, uh, sabi po niya, no, uh, ang Shambala, ang Shambala po daw ay ano daw yan, ay kabihera ng AGARTHA, no. So dito daw matatagpuan po, no, at dito rin naninirahan ang kanilang pinakapinuno po talaga, no, uh, sa tinatawag na AGARTHA po, yung sa underground, no, uh, city. So yan pala ang pinakamahalagang syudad, no, yung Shambala, kasi doon naninirahan ang kanilang mga pinuno o kataas-taasan talaga, no, sa nakatira doon. So kaibigang Amaya, at uh, ano po yung nandun sa ano, nandun sa AGARTHA, yung mga ano din. So sabi niya, no, uh, tulad din ano dito, makikita dito, no, na pero ano din, no, sabi niya doon, uh, doon lantaran talaga makikita mo, no, makikita kung may may makapasok talaga doon, makikita po na yung mga nandoon naninirahan ay mga higante, no, at mayroon ding ano, uh, mayroon ding mga balat na puno ng kaliskis, no, na ano, sila din ang mga ibang lahi din, no, pero ano din, uh, nandun pa rin, nandun sa loob talaga. At saka uh, yung iba naman po daw ay katulad natin, no, natin ng mga tao, yung figura niya lahat-lahat, no. At saka ang lamang lang po talaga nila doon ay napakatalino po, no, ubod ng talino po yung nandoon po, no, sa loob. So kaibigang Amaya, uh, kaya pala, no, kaya pala ano sila sa ano, yung high-tech po talaga, kasi dahil po yan sa katalinuhan po nila. At yun, um, puro lang daw, no, puro sila gawa ng gawa, no, tapos kung ano yung ano ng isa ay susuportaan, gawin din nila. Uh, para daw sabi niya yung kaibigan Amaya na doon talaga nagmula ang lahat ng imbensyon bago ipapalabas dito sa ibabaw ng lupa. So sila pala yung ano talaga, no. Ah, kaibigang Amaya, ah, ano po ba yung ano doon? Ano yung mga tao doon? Ano yung mga galawan nila doon, no?
Sinasabi po ni kaibigang Amaya, uh, wag na lang po daw, no? Wag na lang po daw ang itanong dyan. Pero sinabi niya na <clears throat> ang mga tao po daw doon, no, ay puno ng mahika, no? At lalo na po talaga, uh, advance po talaga sila sa siyensya, no? Yung ano talaga, napaka-advance sila. At minsan daw, no, ang mga taga-Agartha po ay tumutulong po talaga daw, no, dito sa atin mga tao sa ibabaw ng lupa, lalo lalo po talaga kapag may mga sakuna, no. Uh, sila po daw ano, uh, may mga tao oh, na magiging parang mensahero po talaga na tagamanman po, no. Uh, nandito makapasok doon, parang labas-pasok siya galing sa ating mundo papunta sa yung tinatawag na Agartha. So may tao talaga na tinatawag po nila na mensahero na nagmumonitor po talaga palagi, at siyan, uh, alam po daw yung lahat, no, kung saan po yung mga lagusan po na daanan para makapasok siya. So kaibigan Amaya, uh, dito rin sa amin, sa amin din, uh, mayroon talaga yan. May ano talaga, may mga tao din na may alam na pwedeng makapasok talaga dyan sa tinatawag nila na ano, uh, tinatawag po na Agartha. Umuulan na talaga. Oh. Uh, Katulugon na ako ani. Katulugon naman ta sig Marites ani. Ah, uh, yun. Uh, salamat po, salamat po ka kaibigang Amaya, no. Ah, sabi po ni kaibigang Amaya, um, paano daw, no? Siyempre naman daw, mayroon talaga. Mayroon daw mga koneksyon yan dito sa atin, no? Kasi paano ba mapapailabas nila yung mga invention nila dito sa ibabaw ng lupa kung wala silang mga malaking connection, no? Na para mag mag-launch talaga, no? Maglabas talaga. So minsan din ginagamit po daw nila ang tao, no? Para makagawa ng ganito, ganyan, no? Um, kaibigan nga Maya, totoo po ba yung sinasabi mo na, yung bang sinasabi mo na yung motor tatawid ng dagat, yung mga, yung bus nasa ano na, ah, hindi na dadaan, pwede nang hindi dadaan sa um, ano, ah, dito sa ano, ah, sa lupa. Hin- So yun, sabi po ni ano, uh, kaibigan Amaya, no. So ngayon naintindihan ko, no. Sabi niya, ah, uh, siyempre po na sinasabi niya kanina na sila po daw ang naninirahan daw doon ay ubod ng ganda. Uh, ano ba yung ubod ng ganda? Uh, ubod ng talino, no. At uh, yun, uh, magagawa nila lahat, no. Uh, nandun yung mga uh, mga minerals, lahat-lahat kung ano yung dapat uh, gawin o anong dapat kunin para magawa po ang isang mga uh, isang bagay po niyo, uh, mga invention na gusto nila, no. Sabi nila, sabi po ni kaibigan Amaya na yung motorsiklo na tatawid, hindi daw lang yun ano, uh, yun lang, no. Parang partial partial lang po daw yan. At saka yung makikita po, no, na ano, uh, doon daw sa kanila ay wala talagang magaganap na banggaan, no. Walang makikita na disgrasyahan o ga- gaano pa man. Kasi eh, kahit nasa sobrang dami ng sasakyan, mga high-tech po talaga. Yung tinatanong ko po na bus na mga bus o ano man yung sasakyan na hindi na uh, pwede na hindi dadaan sa lupa kung hindi nandun na sa himpapawid, ay mayroon talaga yan. Pero dahil po daw yan sa kaalaman nila, dahil po daw yan sa uh, taas antas na ano, level po talaga nila, no, sa sobrang talino nagawa nila yan. At syempre, no, may ano na yan, uh, yung bang uh, pinaghalo na po yan nila, no, ng siyensya at mahika para uh, magawa po nila yan. At hindi daw magtatagal, no, hindi daw magtatagal, uh, lalabas at lalabas daw yan, no? At abangan po yan ng mga tao na ipapalabas yan dito kung pinaglumaan na doon. So sa ngayon daw, eh nandun na daw yun, no, nandun na daw yun doon, no. At yun na daw po yung pinaging uh, palaging ginagamit nila. At wala talaga, yung ano lang daw, yung bang parang normal lang talaga. Ah, kaibigan Amaya, ah, <clears throat> ano po yan, may ano kasi, mayroong kayong bang pinapakita po sa television na mayroong ganito, ganyan, tapos mawawala lang, parang ano lang, tapos isa lang din, yung mga ganun ba? Eh, ano po yan? So yun po sa ang ano daw, ang ano pala ni kaibigan Amaya, no, na ah, siyempre naman, no, ah, kung baga, kung magbibenta ka ay kinakailangan talaga ng sample. So ang ano niya, eh, kung ano po daw yung gusto nilang uh, ipalabas na dito sa lupa, sa ibabaw ng lupa, ay pinalabas muna nila habang hindi pa yan minamarket talaga, no. Para bang pinaibog-ibog lang po yung tao, no? Pagkatapos, pagdating ng tamang panahon, no, ay ipapalabas lahat at hindi lang talaga maano ka kasi, ang sabi po ni kaibigan Ama, hindi yan mamamalayan ng tao kasi iba't ibang bansa po, iba't ibang lugar po ang uh, dun yan magmula, lalabas, no, ima-market na yan. Kaya walang ano talaga, walang maano ng tao, uh, ang tao kung saan talaga galing. At iba na din yung ano, iba na rin yung nakatatak po sa bawat ano nila. Hindi na yan uh, wala ka kasi tulad ngayon, no, wala tayong nakikita talaga na mga makina or kahit ano pa man, no, na mga makina na nakalagay talaga made in Agartha. Wala talaga, no. Ang ano talaga dyan is kung sino yung na ano nila, no. Kaya sabi niya kanina, lahat maraming lagusan, lahat daw uh, may mga uh, mensahero po sila, no, para yung labas-pasok po sa loob ng underground city o tinatawag na Agartha. Ah, kaibigan Amaya, parang medyo magulo na po yan ah, na para bang lahat ay puro tanghaga ito, no? At parang ano talaga, para bang gulo kung isipin mo, sobrang gulo talaga. Ang hirap intindihin, no? At saka uh, parang imposible na totoo, imposible na mangyayari, no? At imposible na doon galing lahat. Uh, wala wala kasing pruweba, walang mga ano. Ito po ay isang agam-agam. Um, kaya pasensya po kaibigan Amaya kung uh, naguguluhan po talaga ako sa mga ganyan na usapin. Sinasabi po ni kaibigan Amaya ay naintindihan po daw niya ako, no? At saka ah, mas mabuti na daw yung sinasabi niya at para sa ngayon ay nalilibog na po ako kasi pagdating ng panahon, no, kung mapa, maaabutan pa yan, no, ay hindi na po ah, ako daw mano, ah, yung bang magtaka, no? At sasabihin ko na lang, uh, at sasabihin ko na lang na ay ito pala, at maalala lang po daw, no, ah, itong si kaibigang Amaya, no, ah, maalala lang po na na totoo pala, nandito na. So yun pala, no, kasi yung ano ba, yung mga yung hindi pa talaga natin nakikita o hindi pa natin nahawakan, no, or basta wala pa sa ating komunidad pero tapos na pala, no, ah, doon sa iba pero hindi pa lang ah, napunta sa atin. So kaya nga maano ko ba na parang imposible, pero ah, yan po ay abangan natin, no. Ah, tulad ng sinasabi po, no, na ano, palagi paalala ni kaibigan Amaya ay ito po, no, ay depende po sa tao. Depende na po sa tao kung ano ba talaga, no, um, ang paniniwala. Ah, pasa sa kanya lang sinasabi niya na ang posibleng mangyayari, no, sa unahan, yung bang sa Ano talaga, no? At yun, depende na po talaga sa atin. Kahit ako man ay hindi talaga sinabihan na ay ito po ay pure, one hundred percent true, no? one hundred percent na mangyayari. Ay, ito po ay sinasabi niya na abangan lang po talaga. Sinasabi niya kasi ano daw, uh, uh, marami pa daw talagang hindi alam ang tao, no, sa lahat ng posibleng magaganap or yung dito sa mundo, kung ano yung mayroon dito sa mundo, ano yung mga tanghaga o mga alamat na mga nandito pa sa mundo na hindi pa natutuklasan ng tao, no? Marami pa daw, marami pa po talaga. Kaya sabi niya, eh lahat daw, no, lahat daw ng nandito may kabuluhan lahat. Lahat ng mga nakikita sa mundo may kabuluhan yan. At yun, may mga ano yan, may mga preparasyon po daw yan, no? Kaya pagdating ng panahon, gagalaw at gagalaw lahat, makikita at makikita. At yun na, no, dun, dun na po talaga maano ng tao na ito pala, ganito pala, no? Ang akala namin haka-haka lang, ang akala, ang akala namin is ano lang, eh, teorya, pero yun ay nangyayari po, no? So at least tayo ngayon, no, may ano tayo, no? Ah, uh, <clears throat> ang ano natin, no, uh, ngayon, sa ngayon may idea tayo, no? At uh, mayroon tayong ano ba, mayroon tayong para bang nangangandam din tayo, no? May ano, naghahanda ba, may ano din tayo na idea tayo na ay posible pala ito. So ito po ay isang maritisan po, no, kasama ng kaibigan natin. At yun, uh, bilang isang lalaki ay ano po ako, isa po akong marisol, no? Kaya ayun, uh, maritisan lang po tayo, upo-upo lang po tayo dito, no? <clears throat> So yun, no, uh, at sana po, no, ay uh, <clears throat> titindog muna tayo kasi para bang kaihion ako. <sighs> Dito tayo, no? Kasi wala pa rin ano, wala pa rin ano si Amaya. Uh, paminsan-minsan lang po magpapakita si Amaya, no? So yun na po, no, yun po yung sinasabi, no. Asa na po maintindihan natin lahat, no. Alam ko po na marami na pong ano, marami pong uh, taga-suporta natin na nakasubaybay at saka alam po ninyo, no. Ako wala talaga akong alam. Kaya nakaka-relate po kayo, naintindihan niyo po, no. At naintindihan niyo po yung sitwasyon o senaryo or mga sinasabi na posibleng ano. Ang ano talaga na Ngayon, yan po ang pagkano, no, sa about sa biringan na topic na natin, no. Napaabot na po natin yan kay kaibigang Amaya. Pag-abot na pag-abot naman sa AGARTHA, parang may limitasyon talaga sila. Yun lang mga ano, mga napaka ah, high-tech, no. So yun lang po. So parang nagtitipid si kaibigang Amaya sa mga impormasyon tungkol dyan. So ngayon naman, ang itatanong natin is iba naman po, no.